Mga guys, may pasyente tayo, isang Mountain Peak na nirepaint. Ayan, kita niyo naman, sobrang ganda ng kulay niya, di ba? Ang gagawin natin dito ay bubutasin natin to.
What?
Ayan mga guys, magbubutas na tayo. Parang ayaw niya. Babalikan natin na ganito, oh. Ayan, oh. Yun, di ba? Ang cute, di ba? Maninira tayo ng bike ngayon.
Gago!
Oh. Pwede na siguro to. Uy, ayun na, lumapos na.
Pwede na!
Uy! Charan! Pumasok na. Ano, ito yung magandang gamitin, di ba? Butas yan, boy. Damn. Ayan.
Kay kaldero na.
Eh? Yan, pumasok. Grabe, smooth na smooth yung mga guys. Eh? Yun, local lang yung R D natin ng X D. Sana all. So, mga guys, nakabit na natin yung preno niya kanina. Ayan, nilagyan natin ng cable connector dito sa may harap. Tapos, syempre, ito yung kinabit natin. Yung ating housing, di ba? Ayan. Di ba? Goods na goods na siya, oh. Walang play, ano, di ba? Convert pa more. Sana all ganito yung unit. Oh my God. Bike na tayo tomorrow, mga guys.